Magandang araw sa lahat, mga masugid kong manonood. Dahil nga nakapamalengke ako, eto, bumili ako ng tuyo at nirerepa ko siya. Kasi nga ganyan dito sa aking munting tindahan, nirerepak-repak ko ang mga tuyo, pasampu-sampung piso, para hindi masyadong mabigat sa bulsa ng mga mamimili. Hindi naman kasi kayang bulto-bulto ng mga yan. Mahal kaya ng tuyo ngayon. Salay-salay ginto nga pala yan kasi ang pangit ng galunggong. Meron pa naman akong mga salinyasi at saka yung dalagang bukid na hiniwa. Kaya ang binili ko muna ngayon, dilis lang at saka itong salay-salay ginto para naman may pandagdag ako sa, may mapagpilian sila. Araw-araw nga ganyan ang ginagawa ko rito. Yung mga patingi-tingi ay nire-repak-repak ko palagi para naman hindi mabigat masyado sa bulsa sa mahal ng bilihin ngayon. Nakakatipid na rin ang mga mamimili. Mabili yan sa umaga at saka sa gabi. Pares nila niyan itlog. Kasi nga, medyo mura-mura kumpara sa sariwa. Eh, para-paraan din naman para madagdagan yung kita mo. Sa isang kilo nga, minsan tumutubo ako ng eighty. Depende na rin yan sa bigat at sa liit ng mga binibili mo. Pag medyo malalaki, malala, dalawang piraso lang ilalagay mo. Pero kaya maliliit, kaya ginagawa kong tatlong piraso. eighty pesos ang kinita ko sa isang kilo. Ganon din naman sa ano, kahit sa mga salinyasi, ganyan lang naman lagi ang kinikita ko kasi hindi ko gaanong minamahalan para mabilis maubos. Mabili kasi talaga yung patingi-tingi kumpara sa one fourth, mabibigatan na sila. Hindi na diskarte-diskartehan ko lang yung aking pagtitinda para naman kahit papano eh madadagdagan. Kung marami kang paninda, maraming mabibili yung customer mo. Siyempre, pag naipon yan sa maghapon, eh marami na rin yan. Diskarte lang po sa paghahanap buhay para naman hindi ka maanuhan ng customer mo. Marami kaming magkakatabi-tabing tindahan dito, kaya lang, siyempre, kung medyo mura sa'yo, siyempre sa'yo bibili ang tao. Kaya naman, minsan nga sa iba, dose, kinse pa yan. Pero sa akin, hanggang sampu lang talaga ang kaya kong i-presyo kasi halos lahat mga kamag-anak ko rin naman at kamag-anak ng aking mister. Kaya hindi ko gaanong minamahalan ng presyo. Eh, kasi naman naman yung tumubo ka ng eighty pesos. Ayan, tapos ko nabalutin yung aking salay ginto at tinutusok ko na siya para isabit ko doon sa sabitan. Kailangan kasi nakadisplay kasi ang tao pagbibili, titingala-tingala na lang.
Yan, isang kilo. Ito, susunod ko naman yung aking dilis. Ang dilis ay napakamahal. Ikot-ikot muna ako niyan pag namamalengke. Me- medyo naghahanap ako ng kahit twenty pesos na makamura ka sa isang kilo. Eh, malaking bagay din yun. Pinakamura na tong kinuha ko na three hundred forty ang kilo. Diba? May four hundred pa, mahigit pa nga dyan eh. Kaya nire-repack-repack ko rin siya ng pasampu-sampung piso. Mabili naman yan. Hindi naman nagtatagal at ubos yan. Halos ang mga tao kasi pag nagtitipid, minsan kasi sa isang linggo, isang beses lang sila bibili, minsan dalawang beses bibili ng ulam na masarap. Kaya kailangan talaga mayroon kang mga ganyan sa tindahan mo. Diskarte-diskarte ka talaga para madagdagan yung kita mo. Sampu-sampung piso, isang balot, hindi na masama kasi pang isang tao naman talaga yung laman yan. Ako naman eh, hindi masyadong naghahangad ng malaking kita. Ang mahalaga lang ay makaraos din kami sa pang-araw-araw. Ramdam ko rin naman yung mga taong kinakapos. Kaya ako rin eh, dating naglalako lang ng kung ano-ano. Eh buti nga kahit papano biniyayaan ng puhunan para makapagtinda. Kaya ito, ako'y gumagawa rin ng paraan para sa aking mga kapitbahay na hindi gaanong nakakaluwag sa buhay. Kahit ang mantika, tingi-tingi din dito sa amin. Salamat po sa inyong mga suporta. Salamat po sa lahat ng nag-susubscribe. Salamat din po sa lahat ng nanonood. Sana po'y huwag kayong magsasawa sa aking munting pinapalabas. Eh, ganito lang po ang aking buhay. Buhay po ng isang matyagang nanay na nag, nangangarap din na kahit papano eh hindi ka makakapangutang para makaraos sa pang-araw-araw. Gumawa ka na lang ng paraan. Salamat palagi. Thank you, thank you.